Hello guys, and this is my channel Cadungog once again. Isi-share ko naman sa inyo ang saluyot, molokiya o jute, jute sa English, molokiya kung sa Arabic. Pero kilala ito sa, uh, kahit molokiya, kilala po ito sa buong mundo, ang saluyot. Ang saluyot ay isang masustansyang gulay na dahon. Lalong-lalo na pag uh, niluto mo yan sa labong. Ayan, ang labong haluan mo ng sardinas. Tapos yan, may saluyot. O kaya, tinapa, tuyo kung uh, sa mga walang kakayanang bumili ng sardinas, ano? Kahit isang tinapa o isang tuyo. Nako, napakasarap ng saluyot. Ito naman, ang hinuhugasan ko yung saluyot para uh, mawala yung mga buhangin, mga buhangin-buhangin, mga alikabok-alikabok, ano. Hinugasan ko ng apat na beses yan kasi lulutuin yan ni Amo. Si Amo kasi ang nagluluto, wala pa kaming kusinira, hindi pa nadating. Nasa Pilipinas pa. Ngayon, ang pagluluto ng uh, um, saluyot ay ginigisa lang yan siya sa bawang at sibuyas. Tapos, optional lang ang paghalo mo ng karne kung gusto mo ng karne na baka, manok, o tupa. Pero kadalasan dito, ang inahalo, inahalo nila ay karne ng tupa. Ayun. Yun lang pag uh, luluto nila ng saluyot na tinatawag nilang molokiya. At napakasimple lang lutuin ang ganitong uh, gulay na saluyot. Ginigrinder nila yan. Pag uh, nagisa na nila yung bawang at sibuyas. Tapos kasama na yung karne, pinalalambot na yung karne. Tapos pagkalambot na ng karne, karne, saka na ihahalo yung dahon ng saluyot na ginigrinder. At ito na nga, naluto na. Ayan, naluto na ang saluyot. Ganyan lang po kabilis lutuin ang saluyot na tinatawag na molokiya.
Ang molokiya ay isang espesyal na pagkain na nanggagaling pa sa uh, Egypt. Ayan, Egyptian, Egyptian recipe ang pagkain ng molokiya. Doon po yan nanggagaling. Pero kinakain po yan ng lahat sa Middle East. Na ganito ang pagluluto. Ginigrinder nila ang dahon ng <clears throat> saluyot. Ayan na po, lutong-luto na po yan. Ang dahon ng saluyot na ginigrinder muna. Pero sa atin, ang dahon ng saluyot, okay lang na hindi ginigrinder. Basta gisahin mo lang lahat ng mga sangkap, pwede mo na ihalo ang dahon ng saluyot. Ayan po guys. Thank you for watching. See you on my next vlog. At shout out po sa lahat, sa lahat ng mga new viewers ko at mga supporter ko, supporters ko. Ayan, kain na po tayo. Ayan na po, luto na po ang kakain na po ako at papartneran ko siya ng sinaing na kanin. Ayan. Kain na po tayo. Bye for now and keep safe. Thank you for watching. God bless everyone. Bye-bye. I love you all.